Hello guys! Good afternoon po. So, gagawa man lang ako ng kahit konting video, kahit mga 8 minutes lang. So, sa ngayon, wala naman akong pasok. <laughs> Kasi nga graduate na. Pero may mga additional pa rin ako kahit paano. Yung baka next week, tawagan ako ng school. At mag-i-start na naman ako ng school. Di pa naman sigurado na tatawagan na ako. So, gagawa naman ako ng videos kasi gusto ko naman makagawa ng videos 3 times a week or kahit 2 times a week naman. So, ngayon, kasama ko yung mga friends ko, pero nagsasayawan sila. Pero ako ito, <laughs> nakaupo lang sa isang sulok. Wala. Nahiya talaga akong magsayaw-sayaw. <laughs> Pero nag-join naman ako sa kanila kanina. So, kahit paano nakasayaw naman ako, naka-jamming naman ako, di naman ako nag-iisa. Marami naman kami. Ay, apat pala, hindi marami. Ano kami, apat. So, ayun yung mga bisita. Dito kami ngayon sa seaside. So, kapag dito kami ngayon sa seaside, syempre, yun ang gagawin namin, magsayaw-sayaw. Pero maganda nga guys, kasi nga, sa ngayon, hindi naman ano, hindi masyado malamig. So, magandang gumawa ng videos. At hindi lang magandang gumawa ng videos, magandang maglakad-lakad. Ayan yung aking mga beshi, oh. At saka talaga guys, marami naglalakad dito. Against the light kasi kaya medyo madilim siya. Kaya pagaganyan ko lang yung camera ko para naman kahit paano maliwanag. At syempre kita nyo na rin ako, diba? So kahit 8 minutes man lang, makagawa naman ako. At makagawa naman ako ng content kahit mapapaano. Kasi sayang yung ano ko, yung YouTube ko. Malay nyo naman, mamonetize ako. Follow nyo ko. <laughs> Charot. <laughs> Pero day by day, nagpapasalamat pa rin ako kahit paano. Siyempre, may nanonood pa rin kahit pa konti-konti, di ba? Ayan. Ayan si kapatid. Ayan si Beshi. Magaling sumayaw yan. Ako lang talaga hindi marunong. Tapos yan si Beshi namin, oh, taga San Silipin yan. Kabuildings ko siya. Talaga yan siya yung lagi namin kasama. Ayan, jamming-jamming silang mag-ano, umlamig. <laughs> Jamming silang sumaya. Ako lang talaga hindi marunong. <laughs> Ayan guys, ang seaside sa amin. Ayan.
Sa TikTok ko nga, laging nag, ano, internet.
Ayan. Seaside yan. Yung sa kabila na yan, siya atin yan. Ayan, kaya nyo yan. <laughs> Ako lang yung audience nyo, ah. <laughs> Sige, sige lang.
Kaso yung ano natin, dapat pares tayo nakaharap.
Yan sila, malalaki na yung followers nila. Mas malaki yung mga followers nila kaysa sa akin. Sa YouTube at saka sa Facebook. Pero okay lang. Siyempre, hindi naman ako naiinggit kahit na paano. Ako na may nag-i-effort lang. <laughs> Nag-i-effort lang talaga.
Siyempre, kailangan talaga natin pagtiyagaan para naman tayo kusang i-follow, di ba? Pero sila kasi mas matagal na sila kaysa sa akin. Ako, hindi pa masyadong matagal.
Number mo.
Pero syempre, sinusubukan ko pa rin. <laughs> Kahit na may paano, dumagdag naman yung aking followers, guys, di ba?
Nagsarili mo.
Ano guys, kahit ano, kahit yung alaga ko, pag sumusunod, sundot hatid ako sa kanila, minsan talagang naglalakad ako sa bandang to. Nilalakad ko lang yan simula school papunta sa bahay. Kasi gusto ko naman kahit paano, yun na yun ang exercise ko. Magandang paglakad-lakad, di ba? Ayan yung tulay na yan, papuntang Shatin yan, oh, ayan.
Ay, sige, ano nga? Plank dance! Ah, plank dance gusto mo.
Papuntang siya, ay, talagang lumapit pa, papuntang Shatin yan. Yung sa kabilang yan, di ko lang alam kung masyado kasing masilaw kasi nga may araw pa.
Gagawin natin
Ayan. Ayan guys, kung mapapansin niyo yung pinakadulo-dulo na yan, yan sa pinakadulo-dulo na yan, yan ang school ng alaga ko. Pero iikot pa rin papunta ng Vista Paradiso. Saka yan, nilalakad ko lang yan. Mga 20 minutes din ako naglalakad simula school hanggang dito sa amin sa Tai Shu Hang. So bali tatlong station yan kung magsasakay ako ng bus. Pero mas maganda kasi talaga guys na kahit paano yung naglalakad. Aba, syempre, nagkakaedad na tayo. At hindi naman sa nagkakaedad, talagang maganda yung exercise. Dito guys sa Hong Kong, kung makikita nyo, yung mga ano dito, yung mga tao, makikita mo yan, lagi sila nag-exercise. Hindi lang matanda magbata o matanda. Halos makikita nyo sa umaga. Hindi lang sa umaga ah, kasi pagdaan ko sa umaga hanggang hapon, ang dami, hanggang gabi, ang daming tao dito. Kasi nga malapit lang kami dito sa ano, sa seaside, kitang-kita to sa kwarto ko. Kaya kahit gabing-gabi na, nakikita ko ang dami-dami pa rin naglalakad. Tapos yung dito na yan, ito, yan ang ano ng bus. Diyan pa rin ako nag-aantay ng bus. <laughs> Pag susundo at maghahatid ako sa alaga ko, ayan yan pa rin yung antayan namin ng bus. At saka, yan sa kabilang yan, yan pa rin ang buildings namin. So, kaya ngayon, hindi masyado akong gumala kasi nga, mga time will come, siguro ilang weeks, punta naman ako ng school, busy na naman ako doon. So, gusto ko munang magpahinga kahit konti. Dito lang muna ako sa amin. Na syempre, mas magandang dito pa rin ako sa amin kasi nga syempre kahit paano tipid, hindi ako nagagastusan. Pagkain lang yung nagagastos sa akin.
Ano?
'Di ba? Saan ka pa niyan? Nakatipid ka na, hindi ka pa nagastusan. <laughs> Pareho lang. Nakatipid, hindi na nagastusan.
Dapat 15
Syempre, kailangan nating mag-ano rin, magtipid kasi rin may anak din ako. Yung igagastos ko, ipapadala ko na lang sa anak ko, allowance niya. Nag-aaral pa rin yung anak ko, 'di ba?
Ayan guys, ang ginagusto kong tumambay dito kasi nga liban sa mapresko, medyo may hangin. Siyempre may mga puno din, may halaman. At pagdating ng medyo hapon-hapon, maririnig mo yung mga huni ng ebon. <laughs> Saan ka pa niyan? Diyan sa linyang yan guys, yung sa kabila. Linya yan para sa bike. Tapos yung sa kabila naman, ayan, antayan ng bus. So, yan mismo ang inaantayan namin ng bus pag papunta ng school. Yung ano na yan, bus station na yan, o bus stop. Tapos yung sa kabilang buildings, ayan, yan ang Kamtay. Diyan kami kumakain, tumatambay. So, di ba? Saan ka pa? Malapit laang. Yang yung bus na, <laughs> may dumaan na bus. Saan ka pa niyan? Tapos yung sa dulo, yan na yung buildings namin. O, di ba? Maganda, hindi na kami lumayo. <laughs> Oh. Guys, ako po yung magpapaalam na po sa inyo. Kahit paano ako po ay nakagawa ng konting videos. Naka 7 minutes din o 8 minutes din ako. So, ang mga ina-upload ko pong videos sa ngayon, ito po ay Buhay OFW. <laughs> So, gusto ko lang pong i-share yung pang-araw-araw kong gawain, lalo yung tuwing day off ko kung saan ako pumupunta at kung ano yung ginagawa ko. So, sa mga nanonood po, thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood po ng videos ko. At ako po'y magpapaalam na. God bless us all po. Ingat po kayong lahat at gabayan po kayo ng Panginoon. Thank you so much, guys. Bye-bye. Mali pala yung tingin ko na dapat dito. <laughs>